Nananawagan ng tulong ang pamilya ng isang batang lalaki sa Banate, Iloilo. 8 taon na siyang namumuhay ng walang butas sa puwet. Hindi naman siya maipagamot ng kanyang pamilya dahil sa kahirapan. Makibalita tayo kay Nenita Hubilla ng GMA Iloilo.
Siya si Raymark Bakong, 8 taong gulang at grade 3 student sa Jose J. Bacaling Elementary School sa Banate, Iloilo. Masayahing panganay ni Aling Maribel. Pero sa likod ng mga ngiti ng batang ito ay ang kanyang kondisyon mula pa nang siya ay isinilang. Ipinanganak siyang walang butas ang puwet. Ayon sa kanyang ina, sa bahay lang isinilang si Raymark sa tulong ng isang kumadrona. Hindi raw kaagad napansin ang kondisyon ng bata. Sa ikatlong araw mula nang isilang siya, doon na siya inoperahan sa tiyan. Dahil sa kakulangan sa pera, hindi na naipagamot pa ng tuluyan si Raymark. Sa loob ng 8 taon, dala-dala niya ang naturang kondisyon. Nakakapag-aral naman siya, pero nahihiya na raw siya sa kanyang mga kaeskwela. Naamoy na kasi ng iba ang duming otomatikong lumalabas sa kanyang tiyan patungo sa tubo at plastik na nakakabit dito. Tinutukso na raw siya.
Mangayo lang ko tani bulig nga para nga maoperahan ang bata ko, ma'am. Kay kabudlay nga ang higko iya ara sa pirmi lang nagagwa, tapos na ang mga classmate ya nagaano nga kabaho sa iya.
Ulila na sa ama si Raymark, kaya si Aling Maribel na lang ang bumubuhay sa tatlong anak nito. Para hindi maapektuhan ang edukasyon ni Raymark, nagtulong-tulong ang mga guro niya para ilapit sa GMA Iloilo ang sitwasyon ng bata. Nananawagan sila ng tulong sa may mabubuting puso para maoperahan si Raymark.
Tani nga maoperahan na sing iya tani para nga hindi na siya mabudlayan, ma'am eh.
Ninita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas.